Madalas ko na rin nababasa sa mga komento ng mga followers ni Brother Eli na sinasabihan nilang bobo ang mga katoliko sa Biblia. Well, hindi naman po ako nagtataka kung bakit ganyan na lang sila kung magbigay ng komento laban sa ating mga katoliko. Dahil mismo ang kanilang tagapagturo ay ganoon din magsalita. <coughs> eh, bobo-bobo na ang mga scholars ng katoliko. <coughs> eh, bobo-bobo na ang mga scholars ng katoliko. po ibabahagi ko sa video ito at parang na rin sagutin yung mga followers ni Brother Eli na ilang beses na nagko-komento sa page ng Pathag. Yung mga komento na nababasa ko na ipinapalabas nila na ang mga nagsasalita sa mga videos ng page na to ay walang alam sa Biblia ay hindi na po bago sa akin. Kasi kahit saan pong Facebook page na kung saan may mga debate sa relihiyon ay madalas ko na rin nababasa sa mga komento ng mga followers ni Brother Ellie na sinasabihan nilang bobo ang mga katoliko sa Biblia. Well, hindi naman pa ako nagtataka kung bakit ganyan na lang sila kung magbigay ng komento laban sa ating mga katoliko. Dahil mismo ang kanilang tagapagturo ay ganoon din magsalita. Ito, panoorin po natin sa video. <coughs> eh, bobo-bobo na ang mga scholars ng katoliko. <coughs> eh, bobo-bobo na ang mga scholars ng katoliko e eh, bobong -bobo na ang mga scholars ng katoliko. Alam nyo, marami po mga tao dito sa ating bansa na feeling nila ang kagaling na talaga nila sa Bible. Dahil memorize lang nila yung mga talata sa Biblia at nabasa nila yung Bibliang English at Tagalog. Wala naman pong masama sa pag ng Bible pero sana iwasan po natin yung maging masyadong mayabang kung ang binabasa lang pala natin ay yung Bibliang English at Tagalog. Sa video po ni Brother Ellie ay sinasabihan niyang bobo ang mga scholars ng Catholic Church. Pero yung mga scholars ng Catholic Church ay nakakabasa ng mga ancient manuscripts katulad ng Dead Sea Scrolls at ng Septuagint. Alam po ninyo, mahilig po ako mag-aral tungkol sa Dead Sea Scrolls dahil meron po ako mga libro. Alam niyo ba na ang author nito mga books na ito ay si Dr. Eugene Ulrich? Si Dr. Ulrich po ay isang Catholic si Dr. Ulrich po ay isa rin sa nagsalin sa mga nagsalin ng New American Bible Revised Edition. Ang tanong, ang mga miyembro ba ng Andating Daan at si Brother Eli Soriano ay nakapagsalin ng kahit isang Bible translation man lang? Yung kasama ni Dr. Ulrich dito sa isang book ay si Dr. Peter Flint. Siya ay isang protestanting scholar na estudyante rin mismo ni Dr. Eugene Ulrich Imagine, isang protestanting scholar, nagputuro pa sa isang Catholic Bible scholar. Isang paraisipan po yan. Biruin mo, sasabihan mo ng bobo ang mga scholars ng Catholic Church. Tapos ikaw, ni isang Bible translation, hindi ka mala nakagawa. And by the way, mahilig din po akong mag, uh, manood ng itanong mong At isa sa mga videos niya ay tinatalakay niya ang mga ancient manuscripts, lalong-lalo na ang Dead Sea Scrolls. Eto, pahinggan po natin. Ayan, yan Dead Sea Scroll. Manuscript din yan. Nakasulat yan sa mga animal hide at saka sa mga, mga balat ng hayo. Eh yan, nung matukla sa 1947. Yung Dead Sea Scroll, naisulat yan ano, 200 years before Christ. Nandiyan yung libro ni Propeta Isaiah sa saka yung libro ng mga matatandang propeta sa Israel that was uh, written 200 years before Christ. You can just imagine, 200 years before Christ, mayroon ng manuscript na natuklasan tayo. Nakalagayan sa mga jars, mga earthen jars. Kaya na-preserve siya doon sa may, uh, sa desierto doon sa malapit sa Dead Sea. Ang actually, yung Dead Sea Scrolls, eh ano yun eh, uh, bago pa yung panahon ni Kristo na isulat na yun eh. Eh nakita noong 1947. Eh, hindi ba yun ay eh? kahangahangang pag-iingat ng Diyos? Kaya lang, doon sa tanong mo, yung Biblia bang hawak ko, purong-puro. Eh translation lang naman ito eh. May mga pagkakamali yung mga nagtatranslate. Kaya kung meron kang duda, babalik ka doon sa mga mas matatandang Biblia. At dahil sa computer ngayon, hindi na mahirap kumonsulta ron sa Dead Sea Scrolls. Mababasa mo na sa iyong sariling libro. May kopya na ako ng Dead Sea Scrolls, photocopy pa. Napahinggan po natin na tinalakay ni Brother Ellie ang mga ancient manuscripts at isa na dito ang Dead Sea Scrolls. Ngayon, may tanong po tayo sa mga followers ni Brother Ellie na lalong-lalo na yung mga nagmamagaling na magaling daw sila sa Biblia at bobo ang mga Katoliko. Dalawang tanong lang naman po at hahangaan ko kayo kapag may naibigay kayo mga videos ni Brother Ellie. Unang tanong. Dahil madalas banggitin ni Brother Ellie ang Dead Sea Scrolls, meron ba kayong videos na may papakita na nagbabasa si Brother Ellie ng text ng Dead Sea Scrolls? Pangalawang tanong, dahil sinabi ni Brother Ellie na kung meron kang duda, ay babalik ka doon sa mga matatandang Biblia. May mga videos ba kayong may papakita na tinatalakay ni Brother Ellie ang textual criticisms at tinatalakay niya ang tungkol sa textual variants ng mga ancient manuscripts kasama ang Dead Sea Scrolls? na po ay maipakita ninyo sa amin ang mga videos na ito. Kung totoong ang bobo ang mga Katoliko sa Biblia, bakit may mga Katolikong nakakabasa ng ng ancient manuscripts kagaya ng Dead Sea Scrolls? At kung totoong ang matalino si Brother Eli Soriano, ay bakit hindi naman niya magawang basahin ang Dead Sea Scrolls? Eh yung ng Greek text ng Matthew chapter 1 verse 1 ay mali ang kanyang pagbasa. Eto, panoorin po natin. Basahin natin yung Mateo 1.1 sa Greek, kapatid na Daniel. Biblos, Geneseos, Yesu, Kristo, Uyo, David, Uyo, Abraham. Biblos, Geneseos, Yesu, Kristo, Uyo, David, Uyo, Abraham. Ayan. Napanood po natin yung Greek word ng salitang sun na kung basahin ay huyu, ay binasa ni Brother Eli na wayo. Sa mga followers po ni Brother Eli na mahilig mga atake sa aming mga katoliko, kung gusto po ninyo kaming sagutin, ay sagutin po ninyo yung dalawang pong tanong. At paalala lang, ito po ay hindi tungkol sa mga ribulto at paulit-ulit na panalangin ha. Baka mamaya ang ikokomento ninyo ay tungkol na naman sa mga ribulto at paulit-ulit na panalangin. <laughs> Sa mga kababayan po nating mga katoliko, magpusa po sana magpapaapekto sa mga atake ng mga followers ni Brother Eli laban sa atin. Manatili po tayo maging matatag sa ating pananampalataya. So ayan po mga peers, sana yung kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeyo et Iglesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan. Mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless. Hello mga kapatid inaniyahan namin kayo huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio and Mr. Curious Catholic marami kayo matutulman sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic at sa pamamagitan sa pag niyo ninyo ng Mr. Curious Catholic, Facebook, Pins, and YouTube channel, dami ninyong matutunan isa buhay natin ang ating matutunan. Prodigo at Iglesia.